Ano? Ang lalaki nyo na. Kumusta kayo? Mga tilapiyang malalaki. Allah. Ang lalaki ng mga kaisan ng ating isda. Nangingitim na ho. Hmm. Naglalaki ang mga tilapia. Hmm. Ang pagkalalaki na ng mga kaisan yan. Ang tagal natin hindi na-harvest. <laughs> Pag po may bisita, yan, ang papapap. Pinamimingwit po natin. <laughs> Natutuwa lang po ako. Yan po mga kaisan ng isa sa stress reliever ko. Kapag pag pagod na pagod, papakain lang po ko sa hapon at saka sa magang maga. Yeah, eh, pag nakita ko na po silang yanon lalaki, ah, puno po yan, ganyan oh. Pag po punong-puno na ganyan. Oh. Ay tanggal ang stress. Sisipulan mo lang. Sanay po yan sa sipol. Basta pag yan po ay sinipulan mo, darating na po lahat yan.
Ikot, ikot.
Ah, mga kaisan, mag-aani po muna. Tulong po muna kay tatay. Buhol po ng uh, bagyo, tira ng bagyo. Hanot po, yung iba po ay walang laman. Ito eh. Alam ko tatanim tayo sa akin ngayon, no?
<laughs> Kala ko nga ho.
Terno daw.
Pero nga daw ho. Nalimutan ko nga din ha.
Ano ba ngayon?
Hercules, Hercules.
Siya nga pala, no?
Kaya ako nag-chat sa inyo kanina.
Meron tayo tayo dun. Yung saging na ano.
Ah, senyorita.
Senyorita. Mahirap kapasin, hindi po makabili. Wala ka na ba, Kuya Saw? Saan ka na trabaho ngayon? Ano ba, maupa?
Ang pala, wala ay.
Ah, siya nga.
Ako yung nag Ganda ng init. Sabi ay, dito ang
Ano, ano, ano. Ay, bulok ang ganyan ay, ang init.
Bakit?
Wala akong tiwala.
Hindi ka naluro.
Ay, na. Ang ganyan nakakadali eh. Nakatulong natin, katulad natin mga magsasaka. Siyempre, ikaw nga yung bilad na bilad, tapos bigla babasain ka. Oh.
Kuya Edwin. Kaya naman din Kuya Edwin yung ating mga kasama din kita lagi pangarga, no?
Mm.
Sa kasi ano, si kapatid mo, si Utol-Utol mo.
Mm.
Kaya naman din sa patag no, araw-araw eh, no?
Yeah.
<laughs> Ah, si Kuya Edwin po, mga kaisan. Kasama natin lagi natin pangangarga. Kaya naman din nahakot nung araw.
Mm.
Nung, nung dati na may walang tamad na kabataan, ano kuya?
Ay, wala.
Isang daan. Magkano ka hanggang Kabalantian ngayon pag uh, kabayo hanggang bayan?
Ewan ko lang.
Dati isang daan na yan, oh.
one fifty.
one fifty. Isang daan ang abot ko pa noon nung tayo sama-sama.
Yung kami kumatamin na.
Kay Kuya Taming.
Oo, nga. Dalawa.
Aba, isang daan, ay dalawang biyahe.
Kami. Kalapit.
Na araw ng ano ito eh, dalawang daan maghapon.
Kalapit nung dalawang, dalawang biyahe lang, ayos na.
Dalawang biyahe pagkakalayo naman. Daan ay tubig mistiso.
Ah, malayo.
Pagkakalayo. Eh, eh. Ay, bakante na ngayon.
Ay, sige.
Pagkakadami ng bakante dun, wala na nagtutubigan dun.
Sa Masim, bakante na rin eh.
Masin.
Hmm.
Ginamad na ano.
Ayan, galing naman ang ating palay. Tagtalang ka na uting iwari ko. Ah, ano kaya?
Wala pa pong ano.
Wala pang abiso.
Baka hindi pa rin naulan ng tubig.
Yun eh, pag tagtalang ka talaga ng ahon, eh. Dami.
Dami.
Nakarating kami doon na. Sabi ko tayo ng tatay na.
Hmm.
Ng pares daan.
Nandun si Kuya Lito ah. Tiyuhin mo yung ano kuya.
Sino ba?
Ay, hindi pala ano.
Ay, hindi.
Hindi yun. Filmer.
Si Elmer pala. Abot ba kayo dun?
Ay, abot kami doon.
Nanunuso.
Ano, kayo po salaan kami.
Ang ilaw.
Ipapatandaan kami. Lagi din pala lakad eh. Papasok.
Malapit din eh.
Dumaan yata kayo sa bundok ay.
No, sige na nga.
Doon sa kabila sila dumaan sa may silangan.
Ang layo eh. Sabi na.
Kailangan malikboy.
Hmm.
Hindi pagkalayo.
Diyan na. Kami dumaan. Eh, sabi.
Ba't hindi sa shortcut?
May kasama namin doon kami dumaan. Ano?
Kasama namin ng anniversary.
Doon sa ginawang bodega ka, siya yun. Kasa kaya. Ginawang bodega sa loob. Ano ko doon kayo lalagay yung
May palang T V yan kuya.
Wala. Yun, sa kasunod.
Ano sa lang?
Doon, nakatikim din ng hindi buhol. Ito masarap kapasin. Pag buhol ay anong hirap. Ano ko Edwin?
Oo, susungkitin mo pa yun ha. Oo, sungkitin mo pa.
Kahapon kami tuyog ay ah.
Ha?
Tuyog kami kahapon.
Puyog.
Tuyog, tuyog.
Para madaling araw ko hating-hating ah.
Bah, ano, maitaas na rin. Ang bigat. Mga kaisan, sina Utol Bunso at si Boom. Si Kambal naman po ay ano, nagbibilad po. Na doon. Malagkit po ang uh, binibilad nila. Bukas na rin tatay ba no?
Oh, bukas yan.
Bukas. Wala nang aantayin ano Mare.
Aba. Ah, tayo pa eh. Bigla naman pala magkabagyo.
Tulyapis na yun.
Ah, wala.
Oo nga po.
Tulyapis na yung mundo ko na yun. Dapat na parang nasa puno.
Oo.
Tulyapis na, wala na.
Ah, mga kaisan. Amin naman pong pupuntahan si Kambal. Yung nagbibilad po. Binibilad po namin ng palay. Malagkit po.
Ibibilad naman po. Panda, saan ka galing? Panda. Oh, bunso, saan ka galing? Saan ka galing? Ha? Uy. Saan ka galing? Kita kita ha. Suta-suta gubat.
Taga.
Saan ka galing yan? Baka kasama yung nakambal pagbibilad.
Oo.
Kaisan, andito naman po si Kambal. Nagbibilad po. Tutulungan po natin mamaya pagliligpit. Amin, ah, tayo naman po yung nag-aani. Si Kambal po, si Bumboy at Bombay na din eh. O tula si Bunso. Ah, si Bunso. Akadlo. Si Bunso. Tol. Woo. Basang-basa pala no to eh. Aba. Ito po ay malagkit. Ito po yung mga inaani. Dito po namin binibilad. Ano tol? Oo nga, iitim. Na inailagay nyo lahat.
Oo.
Sana nga po ay uminit pa. Kahit po mga hanggang hapon.
Kapag bigyan kahapon, maghapon.
Alam mo ito yung maarawan lang ng kaunti ayos na no.
Oo, maghapon ayos to. Hindi na to ayos na to, ligtas na to. Hindi na iitim.
Kami gumapas utol. Yari na ang kabaak.
Ilang tao? Maraming tao.
Marami din. Kay Kuya Dario nga ay wala ay. Walang nag-aani. Pinag-aano nga ng hati.
Ha?
Hati. Awa.
Ano laban ng hatian?
Hmm, wala nga nag-aani. Mabubulok daw ang palay niya. Ay yung mga tao naman natin ay puro schedule na. Mga ating mga kaibigan.
May mga...
Sabi ko nga ekstrahin. Ay sila di puno na ng schedule.
Kahit maghapon lang ah.
Titingnan daw nila. To, yan yan. <laughs> Oh, pakadami.
Lansunis. Lansunis mangustan.
Ah, labo-labo na.
Oo, dalawang timba.
Ah.
Ito naman kabayo.
Ha?
Kakargahin sana ay. Gusto mo ba?
Ay, wala ka ba eh? Ah, ah, pakadami.
Di ba, Ari?
Pagka umay-umay na.
<laughs> Nagano ka?
Parang baya, parang bayabas na rin ano.
Oo. Maya pa na.
<laughs> Kaya nga to eh.
Yan, lansunis ito may pa.
Sinaanak ay.
Palusong ka ba o pahon?
Ha?
Pahon ka ba palusong?
Palusong, papariyan.
O, tara.
Ako nag-ani.
Oo. Saan?
Hmm.
Ah, din sa kanila.
Ano ba yun? Lansunis ito, lansunis.
Lansunis yan, dumali ka.
Hala. Otoy, di na ako.
Oo. Ay, sandali ka.
Bakit?
Tikman mo aring aking lansunis na ari.
Ay, ang dami din din sa amin.
Ate mo. Aba, iba naman ari. Ate mo. Dambuhala.
Apakalalaki. Ay, ito yung Davao ano.
Giant ari. Ba, oh, baka iapulaang.
Kaya, apakalalaki ano.
<laughs> Ang lalaki oh. Tikman mo pati.
Ay, ang dami din lansunis din eh.
Aba, iba naman ari oh.
Ay, salamat pinsan.
Baka yung lansunis naman sa inyo, apungalang ari oh. Ang lalaki po ng variety na rin.
Kaya, salamat. Bibigyan ko kay nanay at tatay.
Oo, yan oh.
Salamat ha.
Tikman mo oh.
Oo.
Taob ba yan oh.
Titikman po natin.
Yan oh.
Salamat ha.
Oo, wala, dali. Gusto mo ba? Ah,
Ah, ang dami na na rin. Dahil lansunis din eh.
mm.
Ay, nalaglag pa. Tao toy, kakain mo na tanghalian eh.
Ah, ayos ah.
Ha? Huh.
Mm. Mm. At ba yung buto?
Oo, tapisan, thank you ha.
Tutubuan niya. Mm, hala.
Otoy, salamat ha. Otoy ha.
Kami pa rin nila rin. Ay, hala.
Oo, thank you. Ingat, ingat. Mga misal ako dadaan sa inyo, Otoy.
Saka ulit. Oo, wala.
Hala.